Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aries ay puno ng sigla at tiwala sa sarili. Mahilig itong manguna at hindi natatakot sa bagong hamon. Sa trabaho, mabilis ang kilos at handang magdesisyon kahit sa mahirap na sitwasyon. Sa pamilya, nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob. Ngunit dapat iwasan ang pagiging padalos-dalos sa mga salita at kilos. Tandaan, ang kalikasan ay may paraan upang paalalahanan ka kung kailan dapat maghinay-hinay, kaya pakinggan mo ito. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Taurus ay kalmado at mapanatag sa kabila ng mga kaguluhan. Sa trabaho, tapat at maaasahan, at hindi umaalis hangga't hindi tapos ang tungkulin. Sa pamilya, nagbibigay ng kapanatagan at seguridad sa mga mahal sa buhay. May natural na tiyaga at ayaw sa mga pagbabago na walang kasiguruhan. Tandaan, ang kalikasan ay nagbibigay ng kabutihan sa mga marunong maghintay at hindi nagmamadali. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Gemini ay palabiro, magaan kausap, at puno ng ideya. Sa trabaho, mahusay sa pakikipag-ugnayan at madaling mag-adjust sa kahit anong sitwasyon. Sa pamilya, nagbibigay ng saya at halakhak. Subalit dapat iwasan ang pagiging pabago-bago ng desisyon na maaaring magdulot ng kalituhan sa iba. Tandaan, ang kalikasan ay nagbibigay linaw sa isip ng marunong tumigil sandali bago magsalita o kumilos. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Cancer ay mahabagin at maalaga sa damdamin ng iba. Sa trabaho, laging inuuna ang kabutihan ng lahat kaysa sa sariling interes. Sa pamilya, maramdamin ngunit tapat at matatag sa pagmamahal. Mahalaga sa kanya ang katahimikan at pagkakaunawaan. Tandaan, ang kalikasan ay kumikilos sa tahimik na paraan tulad mo, mas mabisa kapag payapa ang kalooban.
Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Leo ay malakas ang loob at may kakayahang manguna. Sa trabaho, hindi natatakot ipakita ang talento at kadalasang nagiging inspirasyon ng iba. Sa pamilya, nagbibigay ng liwanag at sigla sa kanilang paligid. Ngunit dapat bantayan ang pagiging masyadong mapagmataas minsan. Tandaan, ang kalikasan ay nagtuturo na kahit ang araw ay kailangan ding magpahinga sa paglubog. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Virgo ay maingat, masinop, at palaging naghahangad ng maayos na resulta. Sa trabaho, hindi ito nagpapabaya sa detalye. Sa pamilya, tahimik ngunit matulungin. May kakayahang magbigay ng payo na may laman at direksyon. Tandaan, ang kalikasan ay nagbibigay ng kagandahan sa mga bagay na pinaghirapan at inayos ng maayos. Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Libra ay may mabuting loob at gustong panatilihin ang kapayapaan sa lahat. Sa trabaho, mahusay sa pagbalanse ng oras at damdamin. Sa pamilya, ayaw ng sigalot at madalas siyang tagapamagitan ng pagkakaayos. Marunong din itong makinig bago magpasya. Tandaan, ang kalikasan ay nagbibigay ng ginhawa sa mga taong marunong magbigay ng katarungan at kabutihan. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Scorpio ay tahimik ngunit matindi ang loob. Sa trabaho, hindi basta sumusuko at palaging may diskarte. Sa pamilya, tapat at mapagkakatiwalaan, kahit hindi laging nagpapakita ng emosyon. May kakayahan itong alamin ang katotohanan kahit sa gitna ng lihim. Tandaan, ang kalikasan ay laging kumikilos sa lalim, gaya mo, hindi kailangang maingay para maging matatag. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Sagittarius ay puno ng sigla, pag-asa, at kalayaan sa kaisipan. Sa trabaho, masigla at may tapang sa pagharap sa pagbabago. Sa pamilya, masayahin at nagbibigay ng positibong pananaw. Ngunit kailangang iwasan ang pagiging sobrang kumpiyansa na maaaring magdulot ng pagkakamali. Tandaan, ang kalikasan ay nagbibigay ng direksyon sa mga taong handang matuto sa bawat biyahe ng buhay.
Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Capricorn ay seryoso at determinado sa kanyang mga mithiin. Sa trabaho, matyaga at hindi natitinag sa mga pagsubok. Sa pamilya, mapagkakatiwalaan at handang magsakripisyo. May ugali itong magplano at ayaw ng padalos-dalos na desisyon. Tandaan, ang kalikasan ay ginagantimpalaan ang mga marunong magtiyaga at hindi bumibitaw sa layunin. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aquarius ay malikhain at may kakaibang pananaw. Sa trabaho, nagdadala ng bagong ideya at nagiging inspirasyon ng pagbabago. Sa pamilya, may kabaitan at pagiging mapagmalasakit. Madalas siyang manguna sa mga gawaing makakatulong sa kapwa. Tandaan, ang kalikasan ay kumikilos para sa mga taong bukas ang isipan sa pagbabago. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Pisces ay mapagmalasakit, tahimik ngunit maramdamin. Sa trabaho, maingat at tapat sa tungkulin. Sa pamilya, nagbibigay ng payapa at magaan na presensya. May ugali itong tumulong ng walang hinihintay na kapalit. Tandaan, ang kalikasan ay pabor sa mga pusong marunong umunawa at marunong magpatawad.